Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. Yan, ito nyo, nagpapares na sila. Oh. Yan oh. Ano, parehong ano yan, parehong hen, pares na pares na sila mga kalapatids. At yun nga mga kalapatids, ano, nakapaglinis na tayo ng ating bubong, naalpasan na natin ang mga ibon natin, kagagaling na nila sa ronda. Tapos ito, tinakpan ko pa rin kasi meron tayo dyang isang ibon na kagagaling lang sa sakit, sa one eye cold. So tinakpan ko pa rin para hindi sila mabasa ng ulan. At the same time mga kalapatids, ano, naglinis na rin tayo ng kanilang mga dumi mga kalapatids. Kasi madalas na tayo maglinis ngayon kasi umuulan. Madalas silang mabasa, mabasa yung ipot nila o dumi nila. At para hindi makaiwas tayo sa one eye cold, pisik, halak at sipon ng mga ibon kasi yung ammonia, pag nabasa ng ulan, sumisingaw yan sa mga kalapati natin at naaamoy nila. So yun nga mga kalapatids. At yan o, nalinis ko na yung kanilang mga poop tray. Yun lahat, pati tubig, naalis ko na, nalinis ko na rin yung painuman nila. Goods na goods na yan. Dito din sa mga breeders natin, nakak, yan, nalinis ko na yan. So goods na goods na yan, kalapatids. Linis na lahat yan. Katatapos nga lang natin. At eto yung mga ibon natin. Ayan o, nasa labas. Pinalabas ko sila para makaligo sila sa ulan mga kalapatids. Yan. Ayan o, kung makikita ninyo, lahat sila nasa labas. Gutom na tong mga to. Sigurado. Kaya na pa tong umaga na naririto. Bali, padalawang basa na nila. <laughs> Ngayon. Ayan o, si Panot o. Panot! Yan, yun yung huling nagka one eye cold sa atin na inakay mga kalapatids. Pero okay na siya, goods na siya. Naglulugon na nga lang siya si Panot. At yan ang mga ibon natin. Yan o. Gutom na yan. Ito nyo, gutom na yan o. Kur, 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 kur. Gutom na, come here. <laughs> Tamo, hindi maalis kasi gutom na yan. Tamo, yan o. Yan o, yabang o. Yabang o. <laughs> Gutom na yan o. Mabait yan. Mga ibon natin, mababait. Hindi yan maiilap. Mga kalapatids yan o. Tamo, nakatutok pa sa camera yan o. Hey, yan o. Tingnan yung ginagawa niya sa kamay ko. Ayan o. Ayan o, gutom na yan mga kalapatids. Tignan nyo naman o. Ang amo niyan mga kalapatids o. Tignan nyo naman o. Isang goods yan. Ay o. Arin eh. Kain. <laughs> So yun nga mga kalapatids, ano, maya maya ay papapasukin na nga natin sila at pakakainin mga kalapatids. So maya maya ay ibabalik ko sila sa inyo mga kalapatids. Pakakainin na natin to. At itatapon ko na sa plastic yung kanilang dumi. So babalik ko sila sa inyo. Let's go. So yun nga mga kalapatids, papapasukin na natin itong mga alaga natin kalapati mga kalapatids, ano. Bali 4:30 na nga, 4:40 na ng hapon mga kalapatids. Ang ating pakakain sa kanila ay El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Dynamo 3000 mga kalapatids na bubulal pa. Ayan. At yan ang mga kalapati natin, oh. Nakaabang na, oh. Gusto nila na pumasok, oh. Ano, gutom na gutom na yan. Bubuksan na natin itong kanilang kulungan mga kalapatids, ano.
Ayan mga kalapatids, papasok na yan. Pasok! Pasok pala, dali, pasok! Ayan, mga kalapatids, ayan na, tama na. Bah, di pa ako natabi eh. Tama na. O ayan mga kalapatids, ang ating mga alagang kalapati, ano. Pasok na, pasok, pasok. Pasok, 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 bilis. Pasok, pasok. Ayan mga kalapatids, pasok na, pasok. Pasok. Sige, maubos na yung pagkain. Pasok, bilis. Pasok na. Pasok. Ay, naka, palig sa. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Bagal. Pasok, bilis. Pasok ka na. Pasok na, yan. O, yan mga kalapatids. Pumasok na at sa loob lahat mga kalapatids. Ano. So, ang gagawin na natin dyan, hintayin natin silang makaubos. Basta dagdagan ulit natin ng 6 pa, tig-6 pa na takal mga kalapatids kasi kulang sa kanila yan. 6 lang ang binigay natin mga kalapatids. So, bibigay pa ulit tayo ng 6 para saktong 22 na takal mga kalapatids. 12-12. 12 doon at 12 dito mga kalapatids. So yun mga kalapatids, bibigyan ko muna lahat ng ating mga alagang kalapati ng patuka para sila ay makakain na. So babalik ko sila sa iyo maya maya. Let's go. So yun nga mga kalapatids, ano, pinakain na natin ang mga alaga natin, mga alagang kalapati mga kalapatids, ano. Yan, painumin na natin sila. Lahat ay nakainom na. Ito na lang hindi pa yung mga flyers natin. So bibigyan ko muna sila ng tubig. Yan, nangangatal pa. Subsubong, magaling oh. Uhaw. Uhaw na uhaw oh, mga kalapatids. So yun mga kalapatids, dito ko na natatapos itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe sa Ala Eh Nation Vlogs at ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating YouTube channel, Ala Eh Nation Vlogs. So maraming salamat mga kalapatids. Bye-bye.